Ayan. So, Carla, tawag dyan. Tinanong ko siya kanina, no, ano yung mga magandang, kumbaga, naging resulta, no? 'Di ba? Kumbaga, ano yung magandang naging resulta ng pagbakasyon niyo? Para sa'yo, Carla, ano naman, para sa'yo, ano naman yung naging epekto nun na kinatuwa mo?
Yun nga po, ano, nalimutan ko po yung mga problema. Tapos, parang nawala po yung stress ko.
Mhm. Halata nga.
<laughs>
Parang pag inaalala, iniisip niya, natatawa siya.
Natatawa nga siya. <laughs>
Siguro, ano ba nangyari talaga doon?
Uy, wag.
Joke lang po, joke lang.
<laughs> Hindi lang.
Wala, pero wala namang masamang nangyari.
Wala naman, wala bro. Ano lang talaga siya. Nag-enjoy lang, as in nag-enjoy lang. Oo, oo.
Na-enjoy lang.
Tapos nanood din kami ng movies.
Ah, movie.
Oo.
Ay. Hindi talaga kayo sinama, ano?
<laughs>
Hindi mo lang ako sinama.
Kahit sa labas lang sana kami pwede.
Pero, <laughs> di bro, mas okay kasing ano, kami lang muna.
Oo.
Kumbaga, kami na muna.
Ah. Pero susunod, pwedeng kasama na kami.
Oo.
Para may
Pwede.
Oo nga.
taga-document.
<laughs>
Media.
Media, media lang.
May media, may media.
Ano?
Oo.
May taga-sunod na media.
<laughs>
Ayan. So,